Happy Pinay Gardener talaga at always proud Pinay. Ampalaya pa more at ampalaya garden ko dito sa France. O diba, ngiting tagumpay talaga. <laughs> Happy Pinay Gardener in France at lalong-lalo na pag harvest time. Napakasimpleng buhay, simpleng Pinay, pero sagana sa mga gulay. Pag may itinanim, may aanihin talaga. At kahit wala ako sa Pilipinas, ay makakain pa rin ng ampalaya. Sana ay magustuhan ninyo itong video for today at huwag namang kalimutang i-like, share at subscribe ang aming channel. Wow na wow at ngiting tagumpay! <laughs> Happy Pinay Gardener talaga ako pag harvest time. Ang sarap ng pakiramdam na lahat ng iyong effort, pagdidilig at pag-take care sa mga tanim ay sa wakas makapag-harvest. Of course, nakapag-harvest na rin ako ng iilan, but today, na-amaze talaga ako pagpasok ko dito sa aking munting bahay kubo ng mga ampalaya na talagang lumalaban talaga. Happy, happy gardener talaga ako dito at pag harvest time ay hindi lang para sa akin kundi isi-share ko din sa aking mga kaibigan, kapwa Pinay or kapitbahay. Sa makikita ninyo ay may pinapayellow na talaga ako. Yung pinapatanda ko na talaga yung ampalaya para sure na sure na may ganito akong klase na ampalaya next year kasi sinisave ko yung mga seed nila para maitanim ko for next year. Pag may itinanim, may aanihin talaga. At kahit wala ako sa Pilipinas, ay makakain pa rin ng ampalaya. Lalong-lalo na na pinaprioritize ko talaga itong mga ampalaya at gulay Pinas dito. Ang aking husband na isang German-American ay love na love talaga niyang ampalaya. Lalong-lalo na yung atsarang ampalaya, ampalaya with egg at saka tuna, and then yung salad na may mga carrots at iba't iba pang mga gulay. Ampalaya pa more at ampalaya garden ko dito sa France. May dalawa akong garden. Meron doon sa labas, sa may lake banda, na kung saan ang dami na ring bunga. Pero ibang klase yun ng ampalaya. Pero dito sa loob ng munting bahay kubo ay itong mga malalaki. At wow no wow talaga! <laughs> Ang sarap ng pakiramdam pag harvest time. Masasabi mo talagang walang katulad yung good vibes, yung happiness, pag ikaw yung nagtanim tapos ikaw din yung mag-harvest at kakain ng paborito mong ampalaya recipe. O diba? Happy Pinay Gardener talaga at always proud Pinay.
Pag summertime dito sa France ay talagang pinaprioritize ko ang pagtatanim ng mga ampalaya. Paboritong paborito ko talaga yan at alam din natin na ang daming health benefits niyan. Kaya unang-una talaga yan sa listahan aside sa upo, kalabasa, talong, okra at marami pang iba, una talaga ang ampalaya.
Dito kasi, makapagtanim lang kami during summertime. Of course, mag-start na kami springtime ng pagpupunla, pero lumaki at lumago yung mga tanim at magkakabunga during summer na summer na talaga at papuntang autumn bago mag-winter time. At ang the best nitong ampalaya ko ay tinanim ko sa pots lang, o diba? Hindi ibig sabihin na wala kang garden, hindi ka pwede magtanim. Pag gugustuhin mo talaga, makapagtanim ka talaga, o diba? Tingnan ninyo, kahit andito ako sa bansang France, ay nakapagtanim talaga ng mga gulay Pinas or Asia. At itong ampalaya na nakikita ninyo ay nasa pots lang yan, pero ang daming bunga. By the way, balikan natin yung summer. Iba yung summer na naranasan ko at ng iba naman na yung summer namin na hindi mo talaga masasabing one hundred percent summer. Sa buwan ng summer ay may malamig, as in talaga maulan, at kung init naman, sobrang init naman na kung saan magyayellow yung mga dahon or masisira yung mga tanim. Tingnan ninyo, di ba? Nasa pots lang yan. Tatlo yung nilagay ko dito and then tingnan ninyo ang bunga. As in, ang dami talaga. Nakakatuwa. As a Filipino gardener, parang feeling ko na kahit wala man ako sa Pilipinas ay parang nasa Pinas lang. Diba? Bahay kubo in France. Aside nito, may mga ampalaya din ako sa labas, kagaya ng sinabi ko, ibang klase. Pero ito yung paboritong-paborito ko na klase kasi hindi siya masyadong mapait at of course, crunchy na crunchy. At ang the best, yung mga dahon niya ay minimix ko din sa pagluluto ng munggos or minsan ginigisa ko. Ang the best din kasi yung aking husband na isang German-American ay love na love niyang ampalaya. Di ko akalain na sa pait ng ampalaya ay kakain siya, pero he loves ampalaya very much. Yung ginisang ampalaya with itlog or minsan with tuna, and then yung tinatawag na ampalaya tempura. Tapos ang the best talaga na gustong-gusto niya yung ampalaya atsara. Dagdag kasiyahan ko din na hindi lang ako ang mahilig sa pagkain ng gulay kundi ang aking husband. Kaya ang dami ko talagang sinisave na atsara, lalong-lalo na pag pa-winter na kung saan wala nang mga tanim na ampalaya kasi mamamatayan sila sa mga snow at yung sobrang lamig, pero may mga atsara at ampalaya pa rin na makakain during winter time. At para sa inyong kaalaman, hindi lang ito para sa akin yung mga na-harvest ko, kundi isi-share ko talaga sa mga kapitbahay at kapwa Pinay.
one hundred percent sobrang saya ko talaga at yung feeling na sobrang satisfied ako pag harvest time na mag-harvest ka sa sarili mong tanim, napakasaya talaga. Yun na nga, pag may itinanim, may aanihin, at pag may ani, may kakainin, di ba? <laughs> Ayan, nag-enjoy talaga ako na mag-harvest ng mga ampalaya dito sa loob ng aking munting bahay kubo dito sa Pransya. As in, ang sarap, ang sarap talaga ng pakiramdam na kahit wala sa Pinas ay parang nasa Pinas din. Paulit-ulit ko talaga yung sinasabi. And then yan yung mga ampalaya. By the way, itong ampalaya na ito ay nabili ko sa aking kaibigan na binili din niya sa isang Thai na tindahan. And then after that ay tinanim ko. And then hanggang ngayon ay yun pa rin yung mga tinatanim ko na mga klase ng ampalaya. But this year also ay ang dami ko din klase ng ampalaya. May yung Pinas na ampalaya, may yung ampalaya na maliit, may pabilog, at meron din yung sobrang green na parang shiny-shiny <laughs> effect siya. And then, nakakatuwa talaga na iba't ibang klase ng ampalaya na di ko akalain na kung hindi ako dumating ng France, ay di ako makapagtanim ng ampalaya at hindi lang isang klase, kundi maraming klase. Nakakatuwa talaga. Nakakatuwa lang talaga for your information na since yung pagpupunla ako, tapos magkaroon ng bunga, tapos yung mag-harvest ay talagang kumukuha talaga ako ng litrato na of course kasama talaga ako, and then videos kasi yun yung gawin kong inspirasyon sa susunod na taon na ang ganda ng ani at mas lalo ko pang pagagandahin ang mga ampalaya at iba pang tanim na nandito sa aking garden in France.
Ay, naku, ang saya talaga. Hindi ko pa inubos pag-harvest kasi little by little, and then yung mga bibigyan ko mamaya ay ibibigay ko na, and then may pupunta din dito bukas, so ibibigay at sila na yung mag-harvest para bukas. So ito lang muna yung inuna kong hinarvest today, at ang saya-saya ko talaga at makapagluto today ng ampalaya with egg or magawa din ng ampalayang atsara. Hindi ibig sabihin na pag wala kang garden, hindi ka makapagtanim. Imagine, itong mga na-harvest ko at itong mga napakaraming bunga ng ampalaya ay nasa pot lang yan. Tatlong ampalaya na tinanim ko dito sa loob at ang daming bunga, o diba? Sana ay magustuhan ninyo itong video for today at huwag namang kalimutang i-like, share at subscribe ang aming channel. Thank you and God bless us all.